Nagpapatanim na po ng palay si Kautol. Mm. Nagsisimula na.
Hindi nga po ba, sabi nga ng ano ko, hindi sa baboy yung kamag-anak ko, ginawi na.
Toy. Ah, tanim na ha ba? Yung aga pa ay. Sinong mayor? Si Kapago.
Ayo, katandaan nun.
Ay,
Ha?
Katandaan.
<laughs> Kagulangan.
Oo.
<laughs> Ano?
kagulangan lang ah.
<laughs> Tuwid na tuwid na yan oh.
Magulangan, dalawang buwan na sa isalag.
Ano toy? Oh, si Elmer pala nagmamayor ah, oh.
Ate.
Yari.
Yari.
Nakaka, nakakaintindi pa ah.
Yari, kilong-kilo.
<laughs> Ayos yan. Nawala na matatanda na mga matatanda magmamayor ano.
Wala. Mm.
Si Kuya sa amin natanim pa rin ba?
Mm. Yun ang magaling.
Wala na yung iba. Si Ace ba sumakautoy na maagap?
Hindi na.
Wala pa. Teka.
Wala nga magtapog. Eh, pinuno naman, hindi rin dumating.
Ay wala na nagtatapog.
Ayan, pare ka.
Oh?
Wala. Kami ay bunot, tanim, dapog.
Dapat pala dyan muna si Kuya Erwin at saka si ano.
Ay, nandun na. Ay, bu hanggang bukas naman ang station na rin.
Ah. Pero may magbubunot ka naman kayo, utoy wala.
Kaya, si Richard din.
Pare Richard ba?
At kaya naman, aaga, baka aga din kayo.
Hindi, hindi.
Ay, bubunot pa tayo.
Dalawang bunot kahapon na. Hindi na mo tanim yun.
Ah. Hindi, pag, pag, pag ano, papuntahin ko muna yung dalawa.
Hindi, hindi,
Kaya, kaya rin ka.
Kaya naman ito eh.
Mm-hmm.
Ah.
Babalik na nga ng
Baka pala pasa kayo si Kautol. Ah, linya. Tuwid utoy ah. Tuwid. Oo, ah, oh. Ah. Parang minakin ah.
Parang binata ka ng ano.
Oo. <laughs> Ah, pagkaagap ng tumatanim. Kita po'y ano, mamumuti po tayo ng sili. At saka papaya. Ngayong umaga po ay titingnan po muna natin si Kuya Erwin din, eh, nagpo-pruning po. Pala. Nakahuli kuya, bayawak.
Hindi na sana ako ay.
Bakit?
Wala ka pa, hindi ba?
Nakahuli kayo kuya.
Ha?
Nakahuli kang bayawak.
Hindi, pawi ka na rin.
Nandun yung pawikan ko ay pain mo.
Ha?
Yung nahuli ko ng minsan, bulok na kaya yun. Nasa sako. Hindi ko nga ba naibigay sa iyo.
Ang pawikan nga ang nakalagay diyan pa, bago pa ang ano yun.
Quality ito eh. Ay, ang agap ng dalawa eh.
Ay pa. Ay, galing galing. Sabi sa akin, eh, pinaparin ako ni Nando. Sabi ko, baka.
Agara. Ha mga kaisang, pruning na po oh. Bago na po uling ano, magpapadahon na po uli ng bago. Parang bagong tanim na ko Erwin.
Oo ah.
Antay lang po tayo ng mga isa't isang buwan kalahati, ah, mga isang buwan po, bubunga na po uli ito. Ah, panibago na naman po. Oh. Ah, sibol na naman eh. Oh. Gara. Sibol na naman po. Quality, sabi nga nila. Gara na po uli. Panibagong pataba na po uli yan. Kuya Erwin, yan naman ang titiranin natin. Yan kuya ito. Oo. Kuhanin mo kuya yung magagandang talong. Pitas na po muna tayo ng papaya bago po magsili. Ari, pwede na po ito. Yan. Tapos sa kabila po ay sitaw. Hinog na rin po ay. Yan. Oh, baka po tayo maunahan ng uwak. Hmm. Ito naman po ay ano, twenty po ang kilo ng papaya ngayon. Oh, yan. Marami na pong pitasin. Oh. Mm. twenty po ang kilo. Marami-rami na rin po ito. Yeah. Ari po ay hinog na rin. Mm. Pagkadami. Aba. Kung naparami po ang tanim natin ay susunod po marami na.
Mm, no. Mm. Mag singkwenta pesos po ang isa eh, di ano, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred. Mga walong daang piso din po. Ari po yung mga pangunahin laang ating pong pipitasin na. Marami din po. Unang pitas po ng sili. Hmm. Dami din.
Pinapain din na rin ito.
Tayo po ay nagpapapruning na ng talong. Mamaya pupunta po tayo dun. Ah, dalawang bundle din po ito. Kukuha na, maghahatid po, mag-aagno po muna tayo sa bahay. Tapos po ay pipitas po tayo ng sitaw. Yun po naman sitaw ay kakaunti pa po. Siguro mga panggulayin po.
Ay, masusobra pa pala. La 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 la. Babalikan ko na lang po rin papaya mamaya. Nakaisang sako naman po. Sa isang linggo po uli ang sili. Sa susunod po, marami-raming bunga. Ah, hatid lang po natin sa bahay nung uh, sili. Diretso na rin po tayo pa uwi. Pipitas po naman tayo ng ano, ng uh, talong, ah, ng ano, sitaw po. Ah, mga kaisan, yung pandilig natin sa ano po, yung sa repolyo. Uminit po ay. Ayan o, kita ninyo naambon oh. Yun. Mm, yun. Hmm. Basa po. Nababasa sila. Na ano naman po ng hangin. Pag po ang hangin ay papailay, ha, edi. Hmm.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan.
Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Marami din po. Diyo po tayo sa kabaak mga kaisan. Yari na po rin kabaak. Aba, pagkakasanting ng init, pag hindi ka papahinga, ikay matutuliro. Eh eh. Santik po ang intay. Yan, sarap ginataan ng mga kainsan. Eh, lalako na rin po sa daan na rin. Eh, aalok na natin po ito sa daan. Yan, pauwi na po tayo. Maghahatid po ng ating mga kabang gulay naman. At ah, baka diretso na rin po kami sa Atimonan. Mamimigay po ng mga ano, ng mga grocery po na galing kay Tita May. Mamaya po mga alas tres. Ah, mga kaisan, biyahe po muna tayo. Good morning po. Bibiyahe po natin yung mga gulay po.